Yan. Napakaliit. Hanggang fourth floor, nako. Eh, magkokomento din po tayo kay Risa Hontiveros. Nako po. Si Risa Hontiveros po, palagay ko po kung iisipin natin, kung uh, examinin natin ang lahat ng uh, senador, si Risa Hontiveros ang pinakawalang hiya. Oo.
<laughs>
Pinakawalang hiya, pinakamakapal ang muks. Mantakin mo yan, meron ka pang nila, na, uh, nalalaman na iimbestigahan mo yung PhilHealth. Ha? Risa Hontiveros, inimbestiga yung PhilHealth. May nawawalang bilyong-bilyong pera sa PhilHealth. Ikaw pa ang nag-imbestiga? Kumusta naman nung panahon ni Noynoy Aquino? Si Abnoy, kumusta nung panahon niya?
Siya din magnakaw.
Di ba nagkaroon ka ng issue patungkol sa PhilHealth? At ngayon, meron kang mukha. Meron kang makapal na mukha para nag-imbestiga at nag-iimbestiga ng PhilHealth.
<laughs>
Nako, pag-usapan po natin lahat yan. O, dito muna po tayo ha.
forty million likes and subscribe.
Ano mga simulan natin dito? Dito muna tayo. Ayan, ito muna o. Mag-react po tayo sa video na ito.
To Sec Jay about this, and it appears that the secretary blocked me.
Oo. Oh, si Jay Ruiz daw, binlakit nung uh, si, si, eh, si Madam uh, Reporter.
<laughs>
Ayan o, pakinggan natin ha.
Jay about this, and it appears that the secretary blocked me when I asked for clarifications about this. And you remember the president saying that his administration is open to dialogues and questions and even criticism. So what does the palace make of this situation, ma'am?
forty-two likes and subscribe guys.
Open daw siya sa di- dialogue, uh, criticism.
<laughs>
<laughs> Naniniwala ka kay Bongbong Marcos nung sinabi niya na ang, uh, na ang uh, Malacanang ay open sa dialogue tsaka sa criticism? Naniniwala ka kay Bongbong Marcos? Naku.
Uh, for a while. Black o black?
Black.
Black o bluff?
<laughs>
Hoy, Claire, huwag ka nga mang mang-bluff dyan. Ikaw yata nang babluff eh.
<laughs> sixty-two like, share, subscribe.
Di ba, block or bluff? Bigyan ka ba?
<laughs>
Blocked?
Hindi ko po yun natanong mismo kay Secretary Jay. So, aalamin natin ah, kung paano ba nangyari.
Ano ba nangyari?
Paano nangyari? Inopen niya yung cellphone niya. Nabasa niya yung message. Ayaw niya yung message. Binlock niya. Ay ganun.
Oh.
Hindi ka ba marunong gumamit ng Facebook? O ayaw mo yung tao, pindutin mo yung block. O block na yun.
Hmm. Hmm.
Si Marcos, pipindutin niya yung white. Pulburon yun eh.
<laughs>
Hindi, hindi po yung white, yung, yung open.
Oh.
Open sa sa criticism, tsaka sa sa mga ano, mga question and answer ng mga reporter.
Hmm. seventy-one like, share, subscribe, guys. Hmm.
Kaya pipindutin niya yung white, o di ba?
Hmm.
Hindi pulburon yun, white yun.
Color lang.
Naku, na, ta- tawag ba yon?
Ah, Madam Claire, gago ka ba? Tawag ba yun? Binlock nga! Ulitin natin ha. Nagbibingi-bingi yan to eh. Ulitin natin ha.
Jay about this? And it appears that the secretary blocked me when I asked for clarifications about this. And you remember the president saying that his administration is open to dialogues and questions and even criticism. So what does the